Naaktuhan ng isang mayor sa Pampanga ang ginagawang bentahan ng shabu. Mismong ang alkalde ng Mabalacat ang humuli sa isa sa mga sospek. Ang exclusive report mula kay Aljo Bendijo.
Ito ang Facebook Live video ng regular na pagbisita ni Mabalacat City, Pampanga Mayor Crisostomo Garbo sa mga kababayan niyang bedridden patient sa Barangay Poblacion noong nakaraang linggo. Pero kasabay ng kanyang pagbisita sa lugar, nakunan din sa video ang grupo ng individual na ito na nag-uusap sa gilid ng kalye. Mismong si Mayor Garbo ang nakapansin sa tila kahina-hinalang transaksyon ng grupo kaya sinita niya ito.
My security is already telling me na uh, dun sa kantong aabutan namin, hotspot talaga yon. May nakita akong four uh, na kalalakihan, apat na kalalakihan, at saka isang babae. Nakaumpok sila. Akala ko nga, ano lang eh, yung street vendor lang. So, while nakagano sila, nakatalikod sila lahat eh. Ganito eh. Dito kami galing. Dito sila, nakagano sila. Ganun ang dating. So, pag ano ko ano, sumilip ako, hoy, ano yan? Kasi nakita ko sa shay. Sa shay talaga. Nakita ko sa shay. Tapos, hoy, ano yan? Sabi ko, nagpulasan din sila.
Mabilis na nagsipulasan ang grupo at nakatakas ang lalaking pinaghihinalaang tulak ng droga. Nahuli naman ng mga kasama ni Mayor Garbo ang lalaking kausap ng grupo. Agad ipinagbigay alam naman ng alkalde sa hepe ng kapulisan, hepe ng pulisya sa bayan ng Mabalacat ang nangyari. Nang dahil sa salaysay ng lalaking nahuli ng grupo ni Mayor, nagsilbing susi ito upang matuntun ang grupo ng mga pinaghihinalaang tulak ng droga sa lugar. Nang araw ding yon, nagsagawa ang Mabalacat Police ng anti-drug buy-bust operation sa barangay.
Nagkaroon kami ng mga follow-up, at the same time nag-conduct kami ng uh, buy-bust operation, no? Meron tayong nahuling dalawa po doon. And then yung isa po doon ay yun po yung nakatakbo doon sa tagpo na kung nasaan si Mayor na nakahuli.
Huli ang dalawang lalaking kinilalang sina Gerson Balahadia at Sarek Serrano, parehong pinaghihinalaang tulak ng droga sa lugar. Nakumpiska sa kanila ang tatlong sachet ng shabu na humigit kumulang apat na gramo katumbas ng halagang dalawampu't pitong libong piso. Himas rehas na ngayon ang dalawa at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act number nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two. Nang dahil naman sa nangyaring insidente, nangangako si Mayor Garbo na mas paigtingin pa ang mga gagawing aksyon upang tuluyang masugpo ang problema sa pagbebenta at paggamit sa iligal na droga sa Mabalacat, Pampanga.
Kung ako mismo, hindi ko pinalampas yun, why would I stop?
In doing this. That I can assure my constituents na hindi tayo titigil. Mapagigian pa yung pagbabantay namin sa ganitong mga activities.